Paano gumawa ng PayPal account online? So para po dun sa mga gustong uh, gumawa ng uh, PayPal account online kahit gamit lang po ang inyong mga cellphone. So yan po ang ituturo natin sa tutorial na ito. So napakadali lang naman po gumawa ng PayPal account. So ganito lang po ang gawin nyo, i-follow nyo lang po itong gagawin ko at ituturo ko po sa inyo yung mga step by step para po makagawa kayo ng PayPal account. Una po, pumunta lang kayo sa Play Store ng inyong mga cellphone. Katulad niyan, kung saan po kayo nag-download ng mga application. And then, uh, i-search nyo po dito sa inyong mga Play Store ang PayPal. Kahit ganyan lang po, PayPal. Click mo yan. And then, uh, dito po, hanapin nyo po itong PayPal apps na yan. Ayan, yan pong logo. And then, yan po. So, simple dahil po mayroon na po kasi akong na-install dito. Ang gagawin po natin, pag once po na na-install nyo na, i-click nyo po ang open. Yan. And then, ganito po ang lalabas niyan. So, dito po, may dalawang button kayo, login or sign up. So, siyempre, dahil po wala pa naman po tayong account, dito po tayo pupunta sa sign up. Pag once po nakakreate na kayo ng account, dito po kayo sa login. I-click na natin itong uh, sign up button na to. And then, mapupunta po tayo dito. Dito po, may mga step tayong kailangan i-fill up. Una po dito, kung uh, kayo po gagawa po ng uh, PayPal account, uh, andyan po kayo sa ibang bansa, piliin nyo po yung country nyo dyan. Katulad po niyan, ayan. Click nyo yan. So dito po, hanapin nyo po dito kung nasaang bansa po kayo gagawa ng PayPal. Okay? Pag nailagay nyo na po yung country kung nasaan kayo, ngayon po, maglalagay naman po tayo dito ng active or valid email. So make sure lang po na yung ilalagay nating email dito ay yung sa atin po, okay? Huwag po tayo maglagay-lagay ng kung sino-sino or yung email po na hindi na active kasi po lahat po ng mga transaction nyo or verification, dyan po yan loads, isisend sa inyong mga email. Lalagay po natin dito, pag once po na ilagay natin, i-click na po natin itong next button. And then, mapupunta naman tayo dito sa phone number. So, dito po sa phone number, ilalagay po natin dito yung ating mga cellphone number. Yan, ilagay po natin dyan. Ilalagay po natin dito yung mga number, mga lodis, yung atin po ha, kasi magsisend po yan every transaction, magsisend din po yan sa ating mga number. And then dapat po active and registered number po. So, ilagay po natin dito and then i-click natin itong next button. And then dito po, kailangan po natin itong i-click na maliit na box na I am human. Ayan po, i-click natin yan. And then mag-check po yan and then magsisend po yan ng verification code doon po sa number po na nilagay natin. Kaya make sure po na may signal po yung number na gagamitin natin. Pag once po na na-receive na natin yung code, katulad po niyan, ilagay na po natin siya dito. six digit po yan. And then mapupunta na po tayo dito sa create password. So magki-create na po tayo ng password pag once po nailagay na natin yung code na sinend dun sa ating mga uh, number. So dito po, pag nagki-create po tayo ng uh, password, so make sure lang po na hindi bababa sa walong character or hindi lalampas po sa twenty. And then, pag nagagawa po tayo ng password, kailangan po may letter, number, or symbol. Katulad po niya ng mga yan. So, parang ganyan po yung gagawin nyong password mga lods. Ayan. So, dapat po nakacheck po yung dalawa. Pag hindi po yan nakacheck, ibig sabihin po, uh, hindi po available o hindi po pwedeng gamitin. Kailangan po nakacheck ang dalawang yan. Ayan. Pag okay na po, nagawa nyo na po yung password na gusto nyo uh, gawin, pwede nyo na po i-click itong next button. And then, mapupunta na po tayo dito sa personal info. So, dito po sa personal info, ang mga gagamitin po natin ay yung mga authentic name po. Mga nasa I D mo kasi kailangan po yung mag-submit ng I D in case man po na kailangan nyo ng verification. So, wag po tayo maglagay dito ng hindi po authentic or yung hindi po real name or yung hindi nyo po pangalan. So, ilalagay po natin dito mga lodis ang ating first name. Uh, ito po yung pangalan natin. So, maglagay din po tayo ng middle name. Ayan, middle name po, hindi middle initial. Uh, last name, ang inyong mga apelyido. Pag once po na nilagay nyo na yung authentic name nyo, i-click nyo na po itong next button. And then, mapupunta na po tayo dito sa additional info. So, dito po, yung mga ilalagay po nating additional info ay i-click po yan ni PayPal para po sa security ng ating mga account. And then, nationality po, kung uh, nagagawa lang po kayo ng account, and then ang, uh, ang ginagawa nyo lang po account ay para po sa iba-ibang lahi, eh, palitan nyo po yan, yan dito. Pero kung Philippine naman po, uh, ayan, Philippine po ang ilalagay nyo, nationality. And then, document type po, ayan, i-click nyo lang po yan. So, dito po, pwede po kayong magamit ng identity card, ayan, passport, or driver's license. Okay, so mamili pa kayo dyan mga lodis kung ano pong document ang gusto nyong gamitin. Halimbawa po, passport, ganyan. Ayan. And then, uh, mapupunta naman tayo dito sa document number. Ang ilalagay po natin ditong uh, document number ay yung uh, passport number po natin. And then dito, uh, date of birth, ang ilalagay po natin dito yung uh, birthday ng nasa I D po natin. I-click lang po natin yan. Ayan, button na maliit. And then, hanapin po natin dito kung anong year po tayo. So ngayon po, pag napilapan mo na po yan, ilagay mo na po yung document and then ang inyong uh, document number and then birthday, pwede na po ang i-proceed dito sa next button. And then, mapupunta na po tayo dito sa ating mga permanent address o residence address po natin. So pag naglalagay po tayo ng ating mga address, huwag po natin ilalagay yung ating mga P O Box na yan. So dito po, i-click nyo lang po ito. Halimbawa, gusto nyo pong i-search yung inyong mga address. Uh, click mo yan. And then, i-type nyo po dito yung address nyo po. Halimbawa, ang address nyo dito ay Manila. Yan po, i-type nyo po dyan. Okay, halimbawa, Manila, ganyan. Manila South Road, uh, Cabuyao. Ganyan nyo lang po.
And then, uh, ilalagay nyo po dito kung ano pong barangay or district. Okay? Yung apartment room or et cetera. Pag okay na po, uh, nalagay nyo na po yung inyong mga address. I-click nyo po yan. Ayan. Ayan po. And then, pag okay na po, i-click nyo na po itong agree and create account. Ayan. And then, mapupunta na po tayo dito. Glad you join us. So, dito po, okay na po yan mga Lodis. Pwede nyo po kayo mag-explore dito. Halimbawa po dito, send money, get paid, browser. Yan po. Kahit saan po kayo pumunta dyan, okay lang naman po yan. Mapupunta kayo dyan sa inyong mga account. So, halimbawa dito sa browser na lang. Ayan. And then, mapupunta tayo dito. So, pwede nyo pong i-link dito ang inyong mga debit card or credit card, mga Lods. Okay, pwede nyo naman pong i-skip na lang muna. Ayan. And then, skip. Then, skip. And then, dito, skip ulit. Allow. Skip. And then, mapupunta na po tayo dito sa homepage ng ating PayPal account. Ngayon po, magsisend po yan sa inyo ng email. Puntahan nyo po dun sa email mga Lodis, may isisend po yan na link, and then kailangan po natin i-verify. So dito po sa ating Gmail. And then hanapin nyo po yung sinend dyan sa inyong link. Yan po, confirm. And then dito po, kailangan po natin i-confirm ito. Ayan, confirm my email address. Yan po, na-confirm na po. Ibig sabihin po, yung email address po, verified na po yun. Ayan. So dito, i-skip na lang po natin to. And then, pag once na na-confirm na natin, mababalik tayo dito sa ating mga account. Pwede nyo pong puntahan dito sa inyong profile. Ayan. And then dito po, pwede nyo pong edit yung mga information na gusto nyo pong edit. I-scroll up nyo lang po. Pwede rin po kayo maglagay ng inyong mga profile dyan. So, yan na po yung Lodis ang magiging PayPal account nyo. I-adjust nyo na lang po yung inyong mga profile, uh, profile info, yung inyong mga profile, picture nyo po dyan, yung mga address. Pwede pong, pwede nyo pong i-link yung inyong mga account sa iba pong mga, uh, kung meron po kayong mga debit card, credit card, or kahit po GCash, pwede po yan mga Lodis. Okay? So kung para po dun sa ibang tutorial mga Lodis, kung paano i-link yung mga GCash account sa, dito sa PayPal, uh, meron pa tayong mga tutorial dyan. Mga ganun lang po ang gawin mo.